Dahil dumarami na nga ang kaso all over the country ng mga aso at pusang minamaltrato, mamimigay tayo ng konting babasahin kung saan i-remind natin ang community o yung mga tao na merong batas na umiiral patungkol sa kanilang karapatan. Kaya ngayon, nandito tayo sa Barangay Matandang Balara kung saan mamimigay tayo ng flyers o babasahin na R A eighty-four eighty-five na Animal Welfare Act. Ito ko po yung aso nyo. Bibigyan ko na lang din po kayo ng R A eighty-four eighty-five, ang Animal Welfare Act. Recently po, nakita natin si Tiger. Yes, so that's why we're reminding the community na meron pong batas para po sa kanilang karapatan. Thank you po. Po, ma'am, reminding everyone, R A eighty-four eighty-five, Animal Welfare Act po. Dumarami po ang kaso ng mga aso o pusa inaabuso online na nakikita po natin. So ayan po, panu-, uh, patnubay or I mean, uh, reminding everyone na may ka-, batas po para sa kanilang karapatan. Salamat po. Good afternoon po. Uh, reminding lang po ng R A eighty-four eighty-five Animal Welfare. Nay, R A eighty-four eighty-five po, Animal Welfare Act po, kung saan, uh, binabanggit po dyan na bawal po ang pagpatay, pagmamaltrato at pag-aabandon. Yun po, Animal Welfare Act po, just to remind everybody na may batas po para sa kanila. Hi, good afternoon po. Uh, R A eighty-four eighty-five po, Animal Welfare Act. Nay, good afternoon. Uh, R A eighty-four eighty-five, Animal Welfare Act po. So, marami po yung kaso ng mga inaabuso na aso o pusa po sa online. So kung mayroon din po kayong ma-witness, pwede po ninyo isumbong po yun. Call nine one one or Q C one two two lang po para magawa ng action. Thank you po. R A eighty-four eighty-five, Animal Welfare Act. Kung saan, kung saan po nire-remind po namin kayo na may batas po ang mga aso o pusa. Recently po kasi may mga dumami po yung case natin ng mga. That's why po kami as animal advocate, ini-inform po namin kayo na may batas po sila. Kung may mga mawi-witness po kayo na mga ganon, pwede po ninyo yun itawag agad sa nine one one or Q C one two two para po maagarang aksyon. Tay, mag-abuso, or even po yung iiwan nyo yung aso nyo kung saan, bawal po yun, sir. Ay. Sir, meron dong ano, ang tinatawag nating City Vet o City Veterinary Office. Libre yun, sir. Yes. Okay, sir. Sir, R A eighty-four eighty-five, Animal Welfare Act. Karapatan po ng mga aso o pusa.
eighty-four eighty-five po. Ma'am, Animal Welfare, uh, Welfare Act, eighty-four eighty-five. Recently po, dumami yung kaso ng pag-aabuso na nakita po natin sa si Tiger na hiniwa po yung tiyan at lumabas yung bituka. Yes. So that's why po, i-reminding everyone, yung community natin na may batas po para dito. Thank you po. Po, Animal Welfare Act. R A eighty-four eighty-five, Animal Welfare Act po. Karapatan po ng mga hayop. Thank you po. Mother, good afternoon. R A eighty-four eighty-five, Animal Welfare Act. Sir, good afternoon po, ma'am. R A eighty-four eighty-five po, Animal Welfare Act po. Welfare Act. Hi, ma'am. R A eighty-four eighty-five po.
two eleven.
Animal Welfare, sir.
Alright.
Batas aso, pusa. Thank you. Po, ma'am, R A eighty-four eighty-five, Animal Welfare Act po. Ayan po yung karapatan ng mga hayop po natin. Salamat po. Uh, R A eighty-four eighty-five, nagpapatungkol po ito sa karapatan mo bilang pusa. Kapag may nag-abuso sa'yo, isumbong mo lang, okay? Bye-bye! Wala kami food eh. Sorry na. Oh, sino kasama mo rito? Ha? Sino kasama mo? Halika na, uwi na tayo. <laughs> So ayun guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa activity na ito. And this is to remind everyone na may batas po para sa mga hayop. Kung meron kayong masasaksihan na inaabuso o inabandona ng mga aso o pusa, maging boses po tayo para sa kanila. Muli, ako po si Decster Mariano at maraming salamat po. Maraming salamat.